Hello guys. Naa na pud ta dire. Tan-aw na ako akong gitanom nga lettuce, guys, oh. Nara, guys. Buhi na ang lettuce, guys, oh. May maning inani ang itanom, guys, kadali ra siya mo salingsing. Sibuyas, nara pud ang sibuyas, guys. Dali ra man i basta nga inani bitaw mga tira-tira hiniwaan sa lettuce. Oh. Dali ra matubo. Unya ang kuan, guys, oh. Patula. Pero ang isa ka patula, namatay siya, guys. Wala man siya motubo. Basta guys, may pa kita mo kog halas dito ganina, guys. Akong gitubigan ani siya dire. Og sa dihang, gabi na ako kahadlok. Nidagan siya. Nara atong atsal, oh. Ako na siguro ni kuhaon. Kuhaon ako ni, guys, kayo. Angay siya tukuran, guys. Dapat siya tukuran. <clears throat> Tukuran siya, guys, kay kuan. Ay, kuhaon na lang nako ni, guys kung di siya motindog. Dapat siya tukuran, guys, dayon hiktan. Ay, ako din ang magkuha kog tukod, guys, nga kanang kuan, magkuha ko og mga kawayan. Yan naman pug ko'y hikot didto, guys. Mobalik ra ta dinhi, magkuha sa ta og tukod. Kay luoy pud kay, guys, oh. Dagko naman gud siya bunga sa tukuran nato. So nara, guys, oh. Gitukuran nato kay nakuha na siya ba't nabugatan. Nabugatan na siya siyang bunga. Sayang siya kuhaon. So atong gi tukuran na pa dito, guys, oh. Ako siyang gibutangan og ay nakuan na diay siya sa kuan, guys. Sa case nga akong gibutang sa talong. Na guys, natay talong, guys, oh. Makaturota na pud ta, guys. Naara ang talong. Ganina lagi, guys, nakita na ko dito sa kilid ba ang halas ba. Ako ang gitubigan ug nanhi siya dire. Yung mga kuan na sila, guys, mga bright sad, dili sa gusto matrap. So dire kita na ko siya bis manhi ko dire ba. Nianhi man po dire. Gitubigan. Gitubigan ako siya, guys. So nimbot na siya ron. Wala dire, guys, kanang daghan man gud mga garden snake lang ba, pero na mahadlok man jud ko. Mana ako man ko dire, guys, manubig sa gyud ko. Kanang taro, guys, ako na nang gikuha. Giibot na nako na kay nidaghan gyud kay sila pero nitubo oh, kagamay ra kay siyang unod ba nya nitubo. Dagko nang mga saluyot, guys, oh.
Dagko na sila. Makakunata ni hapit. Ay, ang akong lettuce da, guys, oh, matabunan. Matabunan na pud. So mao ra siya kadako. Pero sige lang. Kay madaghan na sila. Mo dinhi, guys, nagyelo ang kamunggay. Wa ko kabalo nga anong nagyelo siya. So nag-ulan mi karon, guys. Unya kay nihunong man mo nang nigawas ko kay nagbutang kog compost. Na ko'y mga hiniwa sa mga gulay ba. Ako pong gibutang. Tukuran din ako ng kuan, guys, oh. Kaning patula. Tukuran din ako ni kay mutubo ni, pakatayon ako ni dinhi sa kamunggay. Tukuran din ako na naon, oh. Naday mga kamong, naday mga tukod dire. Ato nang tukuran. Ipakatira nako sa dinhi sa kuan, guys, sa kamunggay. Kay nindot na na ni kanang tarong dito nga trellis. So diya siya, guys, oh. Pag ano ko niya, guys, dito na na siya mo kuan sa kamunggay. Mukatay. Kaya oh, atong sili, guys, og gikuha na ko ni kagahapon kay nagtula kog manok. Lami kay daghag sili, guys, sa kan kamunggay din sa yuti. So mao lang natong kaganapan, guys, ang avocado, oh. <clears throat> Nitubo na siya. Okay guys, din nila tataman kay kuan, musulod na ko, guys, kay magluto pa ko. Alas 7 na siguro karon, alas 7 o alas 6. Okay guys, daghan king salamat. Bye.